Go, let's go. Let's go.
Behind the scenes.
<laughs> Secret. Ano? Ay, saan ba?
O, sabi ni Angel eh.
Hindi, ano?
Doon tayo?
Naka... Hindi, mag-picture lang.
Ha? Kaya, tingin na lang namin.
Oo nga, tinignan lang ba masama ba?
Ay, no pa. Tingin tayo doon.
Oo, doon tayo mamaya.
Kumain. Hindi kayo naka-reserve niyan.
Hindi ba ngayon, dyan, dyan, dyan lang muna ako.
Oh, ito. Diyan siguro yung hundred packs. Hindi ko alam eh.
Habang nag-mukhang ready pa sila dito. Mami ka ma. Si mama. Ma! Ito. Tapos lalakad ako sa may bangka na kami ni mama.
Ah, sige.
Ma!
Picture.
Galing ka nga!
Ah, one.
Yakin ko, yakin ko pa rin ba
Ooh, the, the bay. The beach. Ito, the beach. Beach. <laughs> I found the beach. <laughs> Sabi ko. Ah. One, two. Isa pa. Okay.
Eh, na yung bisita ko eh. <laughs>
Wow, sarap, Joko.
Ano kuha ko sa akin? Kinikit, ano pangalan na to? Yakiniku Subic.
Tignan muna natin sinido.
Pakiasikaso yung mga bisita namin. Yakiniku. Bakit? Madami pa lang kumakain dito sa Yakiniku Subic.
Wait mo naman.
Eh, hindi na parang
Ah, beef yan. Complementary yan.
Pangkay ko, save for the last. Saan ka ma? Ha? Yan yung mga pinakain namin.
Pwede naman, tubig na lang
Sa Jojo Oops. The mythical. <laughs> Mythical.
Birthday na ni Jojo.
Mythical five.
Birthday na ni Jojo.
Sino may tinapay mo?
Ewan ko ba?
Ba't naka-portrait pa?
May istorya nga.
Baka hindi ako, ikaw yung kanya.
Ano masasabi ng birthday boy?
Ay, gusto daw. Gusto daw niya ng iPad, guys.
Thank you, happy birthday. Thank you, Mikey.
Ilan taon ka na pa?
Five four.
Five, four.
three, two, one.
Say hi! Ano wish kay Papa? Wish kay Papa? Oh, ano wish mo kay Papa?
Anong gusto sa akin ah?
Good health. Anong wish kay Papa?
Sana hindi lang sa kwento niya yung mabilis siyang tumakbo.
Mythical nga eh.
Okay, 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 okay. Long life. Happy life.
Buhay niya na, prosperity.
Wala ko yun.
Prosperity lang.
Oh, ikaw, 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 ikaw. Jojo.
More subscriber.
Subscribe! Subscribe!
Ano, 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 ano?
More subscribers.
Sarang gising magluto eh.
Like and subscribe.
Ano wish?
Ano yung wish ni mama sa akin? Ano?
Wait lang, uli si Mama.
Sana matuto ko yung magluto.
Yeah, yeah.
Marami mapabalkontan nito.
Alam mo daw, Alfonso, paano yan? Diyos ko. Paano sige si Mama na? O, ikaw muna eh. Tutok muna sa'yo. Good health. Umiiyak, umiiyak.
Umiiyak na.
Life. Happiness.
Ngayon pala, usok lang pala kaya naiyak eh.
Ano yan?
<laughs> Nakatutok pala.
Ano, ma? Buhay na lasa.
Oh, ano mo nang wish mo, Daniel?
Bakit ako na naman sa kanya?
Ito nagsasalita pag di nakaharap sa kanya yung camera eh.
Paulan ng tres. Or paulan ng tres.
More rec-
Okay.
<laughs>
We're here at the, ano to? Subic, ano Subic Bay.
Ah, pag may ano,
Daming tao.
Ay, pa, makaka-copyright ka niyan.
Oh, kaya nga ikaw eh.
ah, pag may ano nga siguro, wait.
Ay, ay, sabi ko.
May seven, no?
Ha?
Tawid dyan guys.
As in yung ano, yung ano, Jo, Jo Maran yan, yung
Ayan.
airport. Ano ba yan? Or, ay, ano ba yung pangalan?
Pwede palang magdala ng ano.
Pirate.
Dito guys, pwede magdala ng maiinom. Maluwang oh, may mayroong mga tambayan. Ano. Light lang, puro ano, San Mig Light. Beer, beer lang oh.
Patay mga sa mga.
Ayan.
Pero, pero syempre, camping na natin sa
Ayan.
Hi, Jojo Hoops. Happy birthday. I hope you have many, many birthdays to come and also many, many blessings to come. Mabuhay ka hanggang gusto mo. God bless you and peace with you. Thank you.
Thank you, Rai. Thank you, Rai.
Wala pang mura ngayon, no?
Wag, wag, wag.
Huwag bawal ang Rai.
<laughs>
<laughs>
Video ko siya, sis. Meron pa siyang nakaano.
Kaya lang, ma-copyright na naman. May extra ang dalawa doon. Ano yung pangalan nun? Tatay. Guys, nakita yung picture ko. Sama ko si Tatay Anisete. Anchete yung mapagmura. Ancheto. Ayun ngayon, Ancheto. Pagmura yun eh. Di ba? Kaya, ngayon daw birthday ko, wala daw mura.
Sakto pa yung sa akin. Lagay ko
Bawal daw magmura kasi big birthday ko. Dito kami sa uh, Subic S B M A. Ah, ayan. Tropa.
Yung sinasabi mo, no, Jerry? Yung oblong.
Complete. Kompleto kami ngayon. Nawala, nabawasan na ng dalawa. Kompleto ba tayo? Pero nabawasan ng dalawa. <laughs> Ay!
Ngayon.
Marian, kompleto tayo pero nabawasan ng dalawa. Yeah.
Eh? Paano naging kompleto yun?
Eh, kompleto pa rin tayo. Nabawasan lang ng dalawa. <laughs>
Sabi ni Joma, ito na yung plus one ko.
Sarap magtambay dito sa gilid ng dagat. Diba? Ay mga tabi kami ng dagat.
Oo, mga kalugit, ito kasama rin naman. Ayan si Tatay. Tatay Mura. Marami rin nagpapicture sa kanya. Kaya, pag-uusapan yung pagpunta sa Coto Mines.
<laughs> Ba't naiwasan ang birthday nyo? Sabi ni Mama.
May plano kami, punta kami Coto Mines. Marami raw kuto ron.
Oy, Joy, tignan niyo yung schedule niyo yon. Tignan niyo yung schedule na daw yon. Anong araw ba yung mga yan? Alamin niya yung calendar. Tignan niyo sa calendar, ah. Yun, tignan niyo nga sa calendar yung mga binigay ni Tita Wela.
Ah, alis na si Tatay. Unboxing! Ayan. Unbox agad. Ang bilis. <laughs> Ano to, Joward? Asan yung kay Joey, ma?
Yun na. Nagagalit.
Yung hawak daw.
Ano ba linagay doon?
Andiyan sa may cabinet. Unboxing the warts. Wow. Tingnan natin. Uy.
Nandidirihan mo kasi kanina. Dila niya.
Uy.
May tumbler na si...
Ito pala si Joward. Oh, at saka, ito pa isa, Fundador na blue.
Diretso yung mukhang tenga eh.
Ito ginagawa niyo talaga ako lasinggero ah.
Kaya kasya. Morgan! Mark!
Tapos merong, ayan, gin, ano yun?
Nakita lang yung...
Hindi sa'yo yan pa sa babae yan.
Mojito at saka Alponcho. Siyempre, din ang pinaka Alponcho.
Boses, tapos pinipilit pa niya. Sayang naman daw, walang kumakanta.
Gigil na gigil.
Tingnan mo! Iba-iba yung boses niya. May malaking boses.
Pagod kasi ako niya.
Galing concert na.
Galing akong ano. Sabi ng kapag ko.
Uy!
Yes, ka ano ay
Uy! Ang sabi sa trabaho ko, hindi ako umiinom.
Hindi kayo umiinom. Tubig lang umiinom ah.
Naman natin kay Joey ah.
Pakita mo nga uminom ka.
Nili nililin lang na tayo ng mga to eh.
Wala yung sasabi. Mamaya sabihin.
Mine!
Touch mo ko.
Ah,
Ate Joy to eh.
Ito na.
Yaki.
Si Jo- dapat si Jordan nagpipicture kasi maliit ako eh.
Yakiniku. Ay, ano kayo? Hindi kayo mahiya kay tatay.
Pa- Pa-shoutout po sa birthday boy.
Oh, birthday ko siya.
Siya po.
Ano, walang mura yun, ha?
<laughs>
Wag, nakakaiyak. Birthday, ano pangalan?
Birthday po, birthday. Jojo Hoops po, Jojo Hoops.
Jojo.
Hoops. May vlog po siya eh.
Ayan.
Hi, Jojo Hoops. Happy birthday. I hope you have many, many birthdays to come and also many, many blessings to come. Mabuhay ka hanggang gusto mo. God bless you and peace with you. Thank you.
Thank you, Ray.
Wala pong mura ngayon, no?
Wag, wag.
<laughs> Maraming salamat po. <laughs> Pa-picture po kami sa inyo.
Ay, na kayo. Na kayo maiyak kay tatay.
Pa- Pa-shoutout po sa birthday boy.
Oh, birthday ko.
Ito.
Siya po.
Ano, walang mura yun, ha?
<laughs> Birthday boy.
Oh, birthday ko.
Siya po.
Ano, walang mura yun, ha?
<laughs>
Birthday.
Birthday po, birthday. Jojo Hoops po, Jojo Hoops.
Jojo.
Hoops. May vlog po siya eh.
Hi, Jojo Hopes. Happy birthday. I hope you have many, many birthdays to come and so many, many blessings to come. Mabuhay ka hanggang gusto mo. God bless you and thank you.
Thank you, guys.
Wala pong mura ngayon, no?
Wag, wag.
<laughs> Maraming salamat po. <laughs> Pa-picture po kami sa inyo. Paano ko sa pinto para maganda yan? Hindi, okay, maganda rin. Ah, hold ko ah.
Ito lang natin.
Bilang ko na. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ah, walang fifty-four.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, next.
Birthday!
Oh.